Ito na mga katapang, sasagutin ko lang mga bashers dyan na supporters ni PAKBOI. Actually, kakauwi lang namin ni Cherrywhite galing sa Falls. Kung napapanood nyo sa vlog niya. Ngayon, sasagutin ko lang mga parata ng mga bashers dyan na inagaw ko doon si Cherrywhite kay PAKBOI. Maraming nag-comment, nag-message sa personal account ko, nag-message sa page ko, na inagaw ko si PAKBOI, kapal daw ng mukha ko kasi mga agaw. Ngayon, sasagutin ko yung paratang nyo. So ngayon, magkwentuhan muna tayo ha. So, pakinggan nyo to. So bago kami nagkarelasyon ni Cherrywhite, bago kami nagka-jowa, nasa Manila pa si Cherrywhite, nag-uusap na kami, nag-video call. Ang gagawin lang sana namin is collaboration. So, make the story short, tinanong ko si Cherrywhite kung may jowa ba siya. Anong sagot ni Cherrywhite? Wala akong jowa, matagal na akong walang jowa. So, siyempre ako yung taong hindi may pagkamarites, hindi na ako nagtanong about sa kanya. Kung about sa kanya kay PAKBOI, ang sa akin lang is komportable na ako na wala siyang jowa. So, siyempre ako din naman na wala akong jowa. Okay, ganito, make the story short. So, habang tumatagal yung pag-uusap namin, pakikilala sa isa't isa, habang lagi kami nag-video call, eh nagkaroon kami ng feelings, nagka-develop kami, hanggang umabot sa punto na pumunta siya ng Cebu, nagkaroon na ng something sa aming dalawa. So, wag niyong sabihin na inaga ko si Cherrywhite kay PAKBOI. So, imposible naman ang babae papatol sa isang lalaki na may karelasyon. Alam niyo yan, girls, na hindi niyo gawain yan na magpagrelasyon sa ibang lalaki na may relasyon kayo. So, hindi natin alam kung anong rason kung bakit wala na sila ng PAKBOI. Ayoko mag-tell niyan kasi sila dalawa nakakaalam. So ang sa akin lang, si Cherry, bago kami nagrelasyon, wala siyang jowa. So wala siyang jowa. Hindi ko inagaw si Cherry. Hindi ko inagaw. Alam niya ni Cherry, hindi ko siya inagaw. At ito pa, hindi ako yung klaseng lalaki na ano, basta-basta lang dyan. Kahit hindi ako pogi, may prinsipyo din ako. Ako yung lalaki na pag nilawayan na ng iba, ayaw ko na rin lawayan. Ganun ako, hindi ako yung lalaki na makipaghati sa isang babae lang. Ayaw ko nang may kahati. Kaya wag yung sabihin na nang aagaw ako kay Cherrywhite. Si Cherrywhite mismo nakakaalam niyan. So hindi ko alam kung anong rason nila kay PAKBOI. So ang sabi nila sa akin, matagal na siyang walang jowa. So hindi ko tinanong sila about sa kanila ni PAKBOI. Yun lang kasi privacy nila yan. So ito pa, naiinis ako eh. Kasi sabi nila, content lang daw kami ni Cherrywhite. Naintindihan ko kayo kasi nga nangyari sa akin nung nakaraan na nag-reveal ako ng jowa na hindi ko jowa. So ngayon, imposible naman na content lang kami, di ba? Halos na sa vlog namin, puro nangalaplapan. Sasabihin nyo, content pa rin. May ganun ba? Di ba? So, paano niyo sabi na content lang kami ni Cherry? Nagkataon lang nung birthday ko na marami akong inimbita ng mga vlogger at yung mga vlogger naman, oh, binidyohan kami habang sumasayaw. Eh, syempre, di namin natiis yung sarili namin. Naghalikan kami, binidyohan nila. Paano nasabi yung content? Hindi nga namin vlog yun, di ba? So, content yun ng mga ibang vlogger. So, sila yung nag-content sa amin. Ang sa amin lang is ginawa lang namin yung relasyon namin na ano yung nararamdaman namin, di ba? So, kaya nasabi niyo yung content lang. So, hindi kami ang nag-content, mga vlogger, kasi maraming vlogger doon nakatutok. So, actually, sinabi ko kay Cherry na Wag muna kaming mag-private relationship muna kami. Kasi nga, pag social media talaga, maraming makisasaw, maraming masasabi, di ba? So, wala eh, hindi namin natiis yung sarili namin na gawin yun sa birthday ko. So, maraming mga vlogger nag-video, kaya ganun yung nangyari. So, sige lang, hayaan nyo na mapatunayan sa amin na hindi content lang itong ginagawa namin. Sabi ko nga kay Cherry na itong ginagawa namin is bonus na lang to sa vlog. Itong pinapakita namin sa inyo, bonus na lang tong anong meron kami sa relasyon kasi hindi ko rin naman gusto na mag-reveal-reveal social media. Nagkataon lang talaga na yung nag-reveal is yung mga vlogger doon. O, maraming nagbibideo na naghahalikan kami, di ba? So ano pa yan? At yun lang kinainisan ko na mang-aagaw ako ng jowa. Hindi ko yung gawain. Hindi ko yung gawain ng mga agaw ng jowa. Kung alam ko lang na may jowa si Cherry, ba't ako papatol doon? Ang mangyayari lang sana doon is collaboration. Collaboration, magkukolab lang sana kami ng vlog. Eh, siyempre, wala siyang jowa, wala din akong jowa, eh, nagkamahalan kami, di ba? Nagkagusto kami sa isa't isa. So, hindi ko kasalanan yon. Eh, kung si Cherry ay may karelasyon siya, o tinago niya sa akin, eh, may jowa pala siya, hindi ko kasalanan yun. Kasalanan ni Cherry yun. Na nakipagrelasyon siya sa akin na may karelasyon pala siya. Eh, yung inamin sa akin, wala siyang jowa, di ba? So, hindi ko kasalanan yun. Kasalanan ni Cherry yun. Pero, wala naman talaga. Totoo naman talaga na wala siyang jowa. So, yun lang. Huwag yung sabihin sa akin na mangahagaw ako. Kasi hindi ko yun gawain. Hindi ako yung tao na nakikipaghati sa isang babae. Ha? Kahit hindi ako pogi, hindi ko mangahagaw. Hindi ko gawain yun. Ayokong sasakit ulo sa kakaisip. Di ba? Kaya wag yung sabihin sa akin ha, nangahagaw akong jowa. So yun lang, naiinis lang talaga ako sa mga bashers. Pasensya niyo, di ako nagalit. Nagpalabas lang ako ng aking nararamdaman sa mga sinasabi sa ibang tao dyan. Kasi ito lang ako, nagpakatotoo lang ako sa kay Cherry. So, yun lang, pasensya na kayo kung ano yung, kung parang galit ako. Naiinis lang talaga ako sa mga nagko-comment at nagbabash dyan. So yun lang, pasensya na talaga.